May nararamdaman ako dito.
Wow.
Uy! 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 Uy!
La, la.
Uy!
Saan galing yan, bro? Siya ba yung tumatahol?
Parang siya.
Ha?
Ala, aswang to. Aswang.
Ay.
Siyap.
Oo nga eh.
Uy! Kakaiba to.
Wow.
Kakaiba tong aswang na to, bro. Umu tumatahol, umuuwang. Putik tiil.
Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Pa ng mukha. Uy.
Wow. So, ayun mga lodi, no? Nadali natin yung isa. Grabe. Sobrang bigat nung aura niya. Medyo nahirapan tayo ng konti. So, yung kasama niya, nagpapakita, nagpaparamdam, yung hinihintay niya. Tara, salubungin natin.
Ah, gusto niyo muna ako?
Yan, kasama natin si Dokyo.
Narating namin kakakasunod ng kakaibang wakwak na uh, na pansin namin kanina. Medyo pababa na itong area na to. Tanaw na tanaw na dito yung ano, bro.
Ay, oo nga oh.
Yung yung
Kita nyo yan mga idol.
yung syudad yata yan.
Ang daming ilaw oh. Ayan oh. Dagat na yan dyan. Tapos ng dagat, lupa. Tapos sa lupa, mga bahay.
So talagang hindi talaga ma ma uh, ano bro, na talagang ma, ma mataas na tong bundok na naakyat natin.
Bro, nadinig mo ba yan, bro?
Alin bro?
May sumisit-sit ba?
Dito.
Kss, kss, kss. Gumaganon.
Ganun ba?
Mm, may napansin lang ako eh.
Saan banda?
Dito. Wow.
Ano? Dito ah.
Meron din doon. Dinig niyo mga idol.
Yan.
Ang tahimik ng paligid bro. Kapag sobrang tahimik, delikado.
Kaya nga. Kaya nga. Yun. Oh, nawala.
Nawala siya nung huminto tayo.
Nawala. Oh. Oh. Meron naman. Sino yan?
Ano ba, ano ba yun? Tingnan mo nga. Ang ingay yan.
Wala namang.
Parang ano ba?
Wala naman dito. Pero may ta may ano.
Ano, ano ba?
Oh, wala. Saan na yun? Oh. Pag pag lumapit tayo, nawala. Hmm.
Parang ganun yung boses bro.
Parang matapang na sobra.
Ay, meron talaga bro.
Oh, meron naman. Ano yan? Ha?
Tingnan mo yun bro.
Parang nasa ilalim ng lupa, no?
May tubig bro.
Ha?
May tubig. May tubig.
May tubig? Ay, oo nga, oh.
Ito. Ito. Yun oh.
May tubig galing sa niyog.
Ewan ko. Tubig yan.
Kaya pala malaki ang katawan ng niyog kasi may tubig. Oh, may ano.
Tubig bro.
Tubig nga.
Tubig. Tubig. Oh, yan oh. Oh.
Tubig galing sa galing sa ilalim ng niyog. Baka gamot yan, bro.
Ha?
Gamot.
Gamot talaga to bro. Ito oh, gamot.
Ay, oo nga, may gamot. <laughs>
Gamot. Gamot. Oh, tubig oh, tubig.
Oo, oo nga mga lodi. Talagang gamot. Nalito ako sa ano. Gamot ng...
Kumukulo-kulo yung tubig bro.
Ha?
Kumukulo-kulo. Oh, ayan oh. Grabe itong bundok na to bro. Punong-puno ng kababalaghan.
Kaya nga.
Bakit kaya yan? Bakit kaya may tubig sa loob no? Kumukulo-kulo ba?
Tingnan mo, kumukulo-kulo talaga oh.
Oh, oh, malakas oh. Mainit ba siya?
Hindi, maginaw, maginaw.
Maginaw.
Malamig.
Ayan, galing sa puno ng niyog. Kaya pala malaking katawan ng niyog kasi may tubig.
Ang tubig talaga.
May tubig ang laman.
Pwede na yan. Baka ano yan bro, tubod o ano, bukal, parang ganun ba?
Parang bukal. Nasa bundok na kasi tayo. Bundok parang ano, bulkan. Oh, ayan oh, wala oh.
Grabe itong lugar na to bro. Punong-puno talaga ng kababalaghan bro. Ano kaya yung, bakit kaya may bumubulok-bulok na tubig dyan?
Mm. Sige, bumulok ka nga. Gumaganon ka ba? Wala na, tumigil na.
Migil.
Wala na. Huy, gumaganon ka.
Ayun, ayun.
Hmm, wala na.
Wala na. Tubig. Ayun, oy.
Oh, yan.
Ayun.
Siguro, hindi ba siya mainit?
Hindi.
Oh.
Oo, bulok-bulok na naman oh. Oo.
Mm, yun oh.
Hmm? Hmm?
Yan ano.
Grabe, nakakamangha. Natin yung paligid, baka isa yan sa mga linlang ng mga ano dito bro, elemento dito bro.
Kaya nga.
Ano, ano naman yung paligid? Tahimik.
Bumubulok-bulok talaga oh.
Grabe yung ano bro, yung lugar na to bro, ang dami ng kababalaghan dito bro. Ang grabe talaga sa kababalaghan bro. Ang base sa mga engkanto ang aswang ay ah uh, pala, yung mga wakwak ay parang aatake na, naghihintay lang ng tamang pagkakataon. Video pa ni Smoke, i-upload siguro niya to sa Reels, baka mag-viral. Puti kamay. Baka mag-viral yan bro, abot yan ng ten million views.
ten million.
Maka, makakapira ka na. Yung dollar mo na, ano ba yun, eighty na yon?
Chinta.
Baka madagdagan yan ng one thousand dollar. Tiba-tiba ka.
Baka mag-viral yung video mo na dyan sa tubig na bumubulok-bulok.
Ayan. Ayan oh. Bumubulok-bulok siya ba? Nasa gilid ng niyog.
Bro, gusto mo nang mag-viral na reels bro, video?
Ano yun?
Imukbang mo lang to bro, sigurado one million views talaga bro.
Oh!
Imukbang lang to. Ganun lang kasimple, imukbang mo lang yan.
Black Black Chiffon Cake.
<laughs> Black, black chiffon cake.
<laughs> Black Chiffon Cake.
Ano yan bro? Uh, ano yan? May timpla na yan. Hindi na yan, hindi yan mat matabang.
Tingnan nga natin.
Pag kinain mo yan, minukbang mo yan, sigurado one million talaga.
Ano?
Sige nga, kaya tilaw eh, tilaw eh.
Wow!
Sarap.
Black Chiffon Cake. Hilaw pa.
Hilaw pa?
Hmm.
Hindi pa luto.
Di pa. Ayan pa, marami.
Ano yan bro? Ah, uh, ano yan bro? Organic. Organic yan. Hindi yan nakakasama sa kalusugan dahil
Tingnan. Ito bro, parang ano ni parang ano ni Mama Mary. Oh, yan oh. Di ba?
bumuka siya bro no, na nakatay, naka ano pa.
Bumuka. Tingnan mo. May bulaklak sa loob.
Yan, yan yung ano, pag yan, yan uh, kapag sina, sina ano yan, diyan na kukuha yung tuba.
Mm. Oh, yan. Yung ano niya, alak niya.
Mm.
Oh, laging bumubula-bula doon, oh.
Si ano bro, ah uh, si si pag nakita kami ni Pilimon bro, suggest ko sa kanya imukbang to.
Oo.
Baka mag-viral yung video niya, kawawa kasi kada upload niya sobrang hina talaga, hindi pa makasahod.
Kaka kakain yun.
Ha?
Kakain yun. Pero siguro hindi naman yun manak
Hindi ko sure kung kakain siya. Kung siguro kung masira yung utang niya, kakainin niya. Pero kung normal siya, sigurado hindi yun kakain ito.
ano.
Kahit di na baling hindi mag, mag one million views, wag, wag lang kakain ito.
Oo nga eh.
<laughs>
Bahala ka, hindi ginagawa eh.
Pag normal yung isip niya, hindi talaga yung kakain.
Tingnan mo yung si ano si Boy Tapang.
Oh.
Oh, tingnan mo yun, di sumi sumikat siya.
Sumikat talaga siya dahil sa mga ano, kumakain siya ng itats.
Oo nga.
Oh, dinadaan na lang natin sa biro itong pag-explore bro dahil pag nagpadala tayo.
Oo. Wow.
Oy! Oh, uy.
Lakas nun ah.
Ano ba yun? Aso? Malakas na.
Saan galing yun bro?
Ah, oh, parang ganun ba?
Ha?
Malakas na, malakas na.
Saan galing yun?
Sige, yun.
Oh, hindi na yun. Hindi na yun madala ng biro bro. Hindi na yun biro bro. Parang malaking aso. Oh.
Wow.
Ano ba yun?
Tingnan nyo guys, no? Narinig nyo? Parang hindi na yun, hindi na yun aso.
Tikang may. Parang malaking aso bro.
Kaya nga. Huwag tayo magkumpiyansa bro.
Ano ba tayo?
Wow.
Uy, uy, uy. Uy. Bro, nandito sa paligid bro.
Ha?
Nandito na sa paligid.
Ah. Huwag kang magkumpiyansa bro.
Ano? Aso, aso, malaking aso.
Wow.
Putik tiil. Ang babanda yun. Eh, may mga aso pa sa malayo. Malaking aso, malaking aso. Oh. Oh. Parang natin ito.
Saan ka? Magpapakita ka. Bakit ka tahol ng tahol?
Aso yan bro.
Wow.
Oh. Putik tiil. Aso.
Wow. Tahol ng tahol tapos hindi magpapakita.
Nandito lang yun sa pal- ano bro, malapit.
Tahol. Wow.
Aso talaga bro. Ang lakas ng boses bro.
Ang lakas ng busis ah.
Nandito sa, nandito sa malapit lang.
Nagu nagulat nga ako bro nang biglang tumahol dito sa malapit lang natin. Wow.
Hanapin natin.
Grabe, ang lakas ng busis eh.
Hanapin natin bro. Pakita kang aso ka.
Grabe, kinabahan ako doon ah. Biglang tumahol sa likuran natin.
Iba na yung pakiramdam ko dito sa paligid bro. Alerto ka.
Kaya nga.
May nararamdaman ako dito.
Wow.
Uy! Uy!
La. Saan galing yan bro? Siya ba yung tumatahol?
Parang siya.
Ha?
Ala, aswang to. Aswang.
Ay.
Siap.
Oo nga eh.
Uy! Kakaiba to.
Wow.
Kakaiba tong aswang na to bro. Umu tumatahol, umuuwang. Putik tiil.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Bakit tumatahol yan? Hmm.
Oh. Bro, bro.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Kakaiba tong aswang na to. Kakaiba ng mukha. Uy.
Wow.
Bro, pagtulungan natin bro.
Gamitin mo, gamitin mo yung itak mo bro. Huwag kang, huwag kang magkumpiyansa bro.
Tuloy natin to. Tuloy natin to.
Hmm.
Uy. Mukhang nakakatawa na tong ano ha. Wakwak na to. Alakakalain mo tumatahol.
Baka nakagat yan ng aso kaya nagkaganyan.
Baka na, na, narabi, narabisan to.
Siguro.
Hmm.
Wow, huwag kang magkumpiyansa bro.
Uy. Bro. Ay, hindi ka lapit ka bro. Pagtulungan natin ha.
Sige.
Oh. Uy, tatakas pa.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, sige. Sige, sige. Sige.
Hmm.
Mm, wow. Sige.
Uy. Oh.
Wow, may kasama bro. May kasama. Wow.
Mm.
Palabasin natin yung ano bro.
Sige, sige.
Mm. Mm.
Mm. Tsa.
Di ka may taong wak, ah, taong saan eh?
Taong as taong taong lobo.
Wakwak na aso. Kaya nakagato ng aso bro.
Siguro.
Na ano, narabisan.
Naka, nakagat siguro to tapos nahawaan ba?
Sige, ah, baka kaya natin tong iligtas bro. Huwag na na lang tapusin bro.
Sige, sige.
Parang para kasing kawawa. Oo.
So, anong gagawin na?
Anuhin natin to.
Anong gagawin natin?
Kunin natin yung yung bato sa katawan niya tapos ah, pagagalingin natin at isama natin pa uwi. Mukhang
Hawakan ko muna yung lalamunan niya, bro.
oh, sige, sige, sige.
Baka baka ano ang ano. Baka kung may ano, i, ikaw nang bahala magkuha sa bato.
Mm. Sige, sige. Mm.
Mm. Meron bro, meron bro.
Meron?
Meron.
Sige, sige.
Sige, ikaw na bahala magkuha sa bato, bro.
Tignan ko muna. Mm, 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 mm.
Tsa. Tsa.
Oh. Sige, ah, pagpahingahin muna natin bro. Tapos, ah, kakausapin natin.
Sige, sige.
Sige. So, sige, sige. Para makapag-recover siya. Tara, tara.
Bro, may kagat bro. May kagat bro.
Baka napalaban yan.
Ha?
Baka napalaban.
Laban. Sige, sige. Tara bro.
Tara.
Wow, may kasama pa doon oh.
Kasama pa. Ano?